Sa nakaraang kwento natin ay pinagsasabihan nila si Yihan na dapat ay pinoprotektahan nila si Sohyun, at sa pagpapatuloy ng kwento, tiniyak ni Yihan na huwag mag-alala at ipinaliwanag na ipinadala na rin niya ang ilan sa kanilang mga tauhan upang tugisin ang dalawa pang miyembro ng Central Lima. Naguluhan si Yoon Young Hai at nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin, kaya't ipinaliwanag ni Yihan na ang sabayang pag-atake sa tatlong yun ang pinakamabisang paraan upang maprotektahan si Suyen Kim. Samantala, humarang si Yugon kay Menudo upang pigilan ito. Pinagdudahan niya kung muli na naman itong gagawa ng kaguluhan. Sa kabilang banda, napansin ni Bitj Guehan na nakaharang sa kanyang daraanan si Hajuno. Itinanong niya kung ano ang nangyayari at kung si Hajuno ba ay mula sa West Gangbakay, saka inakala na ito na nga ang kanyang kalaban. Habang nagaganap ito, isang lalaking may kulay abo na buhok ang lumapit kay Gintiho at nagulat. Ipinabatid niyang nakatanggap sila ng balita tungkol sa tatlong kasapi ng Central Lima na inatake habang patungo sa Bar Gangbuk. Ipinahayag niya ang pag-aalala na maaaring makatakas si Suyen Kim sa ganitong sitwasyon. Mabilis na nagtanong si Gintiho ukol sa kasalukuyang kalagayan ni Suyen Kim, at iniulat ng lalaki na kahit nakaharap ito sa isandaang kalaban, hindi pa rin siya umatras. Nakikipaglaban siya habang nakasandal sa Bar Gangbuk kung saan nakakulong ang mga bihag, tanda ng kanyang matibay na pasya na protektahan ang mga ito hanggang sa huli. Pinaniniwalaan ng lalaki na balak talaga ni Suyen Kim na pabagsakin ang lahat ng isandaang tauhan ng kalaban. Habang nagpapatuloy ang labanan, umatake si Suyen Kim sa mga tauhan ng North Gangbuk High. Matapos mapabagsak ang isa, idinampi niya ang kanyang kamay sa katawan nito upang isagawa ang mana drain. Nagpaalala ang quest window na matagumpay niyang nagamit ang mana drain card at nadagdagan ang kanyang mga kakayahan. Muling hinamon ni Suyen si Gintiho na humarap sa kanya ng personal. Sa kabilang panig, nagpahayag si Menudo ng pagkainip, sinasabing nakakadismaya ang sitwasyon. Inasahan niya na ibang kalaban ang makakaharap, ngunit siya na naman ang nandoon. Sa puntong yon, isang lalaking may itim na buhok ang nagsabi na kailangan nilang makarating kay Suyen Kim. Tinanong naman ng kayumangging buhok na lalaki kung ano ang gagawin nila kung utusan sila ni Menudo na harapin ito. Tumanggi si Menudo, ipinahayag na siya mismo ang kikilos dahil siya ang binabayaran para rito. Bago umatake, binanggit ni Menudo na dapat niyang maghinay-hinay dahil maaaring maging kliyente niya si Yujong na sa hinaharap. Sinubukan ni Yujong na naumatake, ngunit mabilis itong naiwasan ni Menudo. Nang magtangka si Yujong na ng sipa, nablock ito ni Menudo at napansin niyang epektibo ang kontra-atake ng kalaban. Napagtanto niyang natutunan ni Yujong na ang estilo ng kanyang pakikipaglaban mula sa kanilang unang sagupaan. Alam niyang may nagsabi rito na ang estilo ng kanyang sining ay mula sa isang uri ng kickboxing na tinatawag na Wusan. Ngunit alam niyang bagaman may kaalaman si Yujong na sa galaw, kulang pa rin ito sa lakas. Lumapit si Yujong na upang umatake, ngunit umatras si Menudo. Napansin niyang hindi na gumagamit ng mga sipa si Yujong na, taliwas sa dati.
Inisip niyang baka umaasa ito sa isang matinding sipa na tatapos sa laban, isang mataas na sipa na siyang tanging paraan upang manalo laban sa isang mas malakas na kalaban. Muling sumipa si Yujong na, ngunit nasalag ito ni Manudo na determinado ng tapusin ang laban sa isang hampas. Muling bumalik ang tagpo sa nakaraan. Tinawag noon ni Yihan si Yujong na at sinabihang hindi pa huli ang lahat, iminumungkahi na si Siakang na lamang ang lumaban kay Manudo. Alam ni Yihan na gustong maghayganti ni Yujong na matapos itong talunin dati ni Manudo. Ngunit alam din niyang kung muling matatalo si Yujong na, lalo lamang lalala ang sitwasyon at mailalagay sa panganib si Suyan Kim. Ipinahayag ni Yihan na hindi ito panahon para sa katigasan ng ulo. Tahimik na itinuro ni Yujong na ang kanyang sarili. Napagtanto ni Yihan na ibig nitong sabihin na hindi niya kayang humarap kay Suyan Kim kung muli siyang mabibigo. Sa huli, nagpasya si Yihan na pagkatiwalaan ito at hinayaan siyang humarap kay Manudo. Sa kasalukuyan, napangiti si Manudo at sinabing mayroon nga itong itinatagong teknik. Mabilis na umatake si Yujong na at nagpaalala ang quest window na ginamit nito ang Terabyte Low Kick. Inakala ni Yujong na nanataman na niya ang kalaban, ngunit nagulat siya nang malaman na nililinlang lamang siya ni Manudo. Habang hinahawakan ni Manudo ang kanyang binti, humingi ito ng paumanhin at inamin na niloko niya ang kalaban. Ipinaliwanag ni Manudo na kung ang akala ni Yujong na ay puro sipa at suntok lamang ang Wusand, nagkakamali ito. Ang alam ni Yujong na ay ang bersyon para sa sport, samantalang ang bersyon na pinag-aralan ni Manudo ay military sand, na may kasamang mga galaw ng grappling. Ipinahayag niyang kahit mataas o mababang sipa pa ang gagamitin laban sa kanya, walang magiging epekto yon. Sinipa ni Manudo si Yujong na, itinapon ito palayo, at idineklara na hindi na siya magpipigil. Nadismaya siya dahil inakala niyang nagpalakas na ang lahat sa loob ng dalawang buwan, ngunit malinaw na nasayang lamang ang kanilang oras. Naitanong niya kung walang nagturo kay Yujong na ng paraan upang maging mas malakas. Muling bumalik ang tagpo sa isang alaala. Sa isang kainan, umiinom ng tubig si Jake Kim, ang leader ng Big Deal, at bigla niyang ibinaba ang baso sa mesa matapos maalala ang isang mukha. Nakita niya si Yujong na at naalala na minsan itong napunta sa juvenile detention. Inabot ni Yujong na sa kanya ang isang papel. Kinuha ito ni Jake Kim at tinanong kung ano yon. Nabasa niya na gusto ni Yujong na na maging mas malakas. Tumango si Yujong na at sinabing may taong nais siyang protektahan, at naniniwala siyang marami pang katulad niya sa mundo, mga taong may puso at malasakit. Tinapak siya ni Jake Kim sa balikat at malungkot na ngumiti. Ipinaliwanag niyang wala na siyang panahon upang turuan ito dahil abala siya sa pag-iwas sa mga pulis. Gayunman, ibinigay niya ang isang payo. Habang papalayo, sinabi niyang kung may taong nais protektahan si Yujong na, kailangang patatagin nito ang kanyang loob. Sa bawat laban, dapat handa siyang lumaban hanggang kamatayan, dahil kapag buo ang loob ng isang mandirigma, hindi siya kailanman matatalo.
Muling bumalik ang tagpo sa kasalukuyan kung saan nakikipaglaban si Suyen Kim laban sa mga tauhan ng North Gangbuk High. Kasabay nito, ipinakita ng quest window na patuloy na tumataas ang potensyal ni Yujong na hanggang sa marating nito ang sukdulan. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang abiso ng pagbati, matagumpay na nalampasan ni Yujong na ang limitasyon ng kanyang potensyal. Lubos na nagulat si Manudo nang makita si Yujong na namuling tumatayo, kahit tila wala na itong lakas. Muling nagpaalala ang quest window na bilang gantimpala sa pag-akyat ng potensyal ni Yujong na, ganap na naibalik ang kanyang stamina at tumaas pa ang kanyang mga katangian. Nang muling umatake ang mga kalaban, napansin ni Manudo na tila may kakaibang aura na ngayon kay Yujong na. Sa kabila nito, tiniyak niyang ito pa rin ang kalabang minsan na niyang tinalo, kaya't hindi niya inakalang magbabago ang kalalabasan. Habang papalapit si Manudo, muling kumilos si Yujong na upang sumipa. Inakala ni Manudo na mauulit lamang ang dati, aabutin niya ang binti ng kalaban at mabilis itong babagsak. Ngunit muling nagbukas ang quest window at ipinakita ang natatanging attack card ni Yujong na, ang Terabyte Spear Kick, isang malakas na sipa sa solar plexus na may matinding bilis at kayang magparalisa sa kalaban. Kung mas mabilis ang galaw, mas mahaba rin ang epekto ng pamamanhid. Mabilis na tumama ang sipa ni Yujong na sa dibdib ni Manudo. Hindi ito nakarespond, ramdam niyang hindi niya yun kayang harangin. Tumama ito sa solar plexus at tuluyang pinahinto ang kanyang galaw. Muling nagpaalala ang quest window na naparalisa ang kalaban. Sa kasunod na sandali, isa pang card ang lumitaw, Terabyte Low Kick, na may kakayahang maglabas ng mabigat na sipa na nagdudulot ng tatlong ulit na critical damage. Gamit ang bagong kasanayang yon, sinipa ni Yujong na si Manudo ng may buong lakas. Umalingawngaw ang tunog ng nabaling buto sa hita ni Manudo, saka ito tumilapon paitaas at bumagsak ng malakas sa lupa. Nabigla ang buong grupo ni Manudo at hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Maraming sumigaw sa pagkagulat, at isa sa kanila ang nagsabing natalo ni Yujong na ang isa sa Central Lima. Sa kabilang panig, lumapit ang isang lalaking nakasuot ng puting polo kay Bit Guehong at nagulat ng masamang balita, natalo na si Manudo. Nagulat si Guehong at nagtanong kung ibig sabihin ay dalawa na sa Central Lima ang wala sa laban. Ngunit itinuwid siya ni Hajuno na nakatayo sa malapit, na tatlo na ang mawawala dahil siya mismo ay malapit ng pabagsakin ang isa pa. Itinaas ni Bit Guehong ang kanyang golf stick at mayabang na inihanda ito. Alam niyang mahirap para kay Hajuno na makipagsabayan, ngunit ipinakita ng quest window ang aktibong trigger card ni Hajuno, Overlord's Return. Ang kakayahang ito ay naglalabas ng isang doppelganger sa bawat suntok, na nagbibigay ng dalawang sabay na atake sa kalaban. Ang buong detalye ng lakas, paglusob, at epekto ng card na ito ay nananatiling hindi pa ganap na nalalaman, ngunit malinaw na ang set effect ay may kapangyarihang labintatlo. Muling nagpaalala ang quest window, ang Overlord's Return ay matagumpay na na-activate.
Habang nagsisimula ang sagupaan, parehong nagpakita ng matinding galaw sina Hajuno at Guihong. Tumama ang unang bugso ng mga suntok ni Hajuno, subalit nagawang umiwas ni Guihong at hinampas siya ng golf stick. Napansin ni Guihong na mabagal na ang kilos ng boksingero at naramdaman niyang masakit ang tama ng kanyang pamalo, ngunit alam niyang kung hindi niya yun ginawa, baka siya na ang matalo. Patuloy ang labanan. Habang nag-iwas si Guihong sa bawat suntok, muling nagliwanag ang quest window, na-activate na naman ang Overlord's Return. Ramdam ni Hajuno na kailangan niyang lumapit pa. Habang naglalaban, narinig ni Guihong ang kanyang mga tauhan na nagkukwentuhan tungkol sa kanya, na kailanman ay hindi pa ito natatalo ng isang boksingero. Muling nagtagpo ang dalawang mandirigma. Mabilis ang mga suntok ni Hajuno, subalit maingat ang bawat pag-iwas ni Guihong. Sinundan ito ng isang mabigat na hampas ng golf stick, at muling umilo ang quest window na nagpahiwatig ng aktibong Overlord's Return. Sa pagkakataong ito, nakaramdam si Guihong ng bahagyang pagbagal sa sarili. Alam niyang kailangan niyang mag-focus, alam niyang hindi karaniwang kalaban si Hajuno. Lumapit si Hajuno, nagplano ng isang mabilis na kombinasyon, at inisip ni Guihong na subukan itong itulak papunta sa sulok. Ngunit sa halip, hinayaan ni Hajuno na isipin ang kalaban na nalulusutan siya. Nang akmang babasagin ni Guihong ang depensa niya, biglang hinawakan ni Hajuno ang golf stick at napangiti. Alam niya na yon ang mismong galaw na inaasahan niya. Sa isang iglap, binaligtad niya ang sitwasyon at hinila ang sandata palayo. Habang papalapit si Hajuno upang tuluyang tapusin ang laban, bigla siyang tinamaan ni Guihong ng suntok sa mukha. Natigilan siya, at sa unang pagkakataon, ginamit ni Guihong ang sariling kamao. Isang mabigat na suntok ang tumama sa pisngi ni Hajuno. Napangiti si Guihong, bahagyang huminga ng malalim, at sa tahimik na hangin ng labanan, umalingawngaw ang bigat ng sandaling iyon, isang patunay na kahit ang mga hindi sanay lumaban ng walang sandata, kapag kinailangan, ay kayang magbago upang mabuhay. Sa loob ng isang ring ng boxing, nakatayo si Biki Hong habang nakahandusay ang kalaban niyang kanyang pinabagsak. Umalingawngaw ang sigawan ng mga nanunood, at may isang binatilyong nagbanggit na si Biki Hong ang kampiyon ng Chongqing Boxing Association, nagwagi ng gintong medalya. Ikinagulat ng marami na ang isang may ganitong antas ng talento ay sasali sa hanay ng North Gang Bakhai. Sa isang maluwang na silid, nakaupo si Tiong Lim sa sofa habang hawak ang golf stick. Binanggit niyang kilala niya ang West Gang Bakhai at alam niyang mayroon din silang boksingero. Nagtanong si Biki Hong kung sino ito, at sumagot si Tiong Lim na ang pangalan ay Hajuno. Ipinahayag ni Biki Hong na hindi pa niya ito naririnig kailanman. Natawa si Tiong Lim at sinabi na malalaman din niya sa mismong laban kung sino ito. Idinugtong pa niya ang isang katanungan kung bakit, bilang isang boksingero, ay mas pinipili ni Biki Hong na gumamit ng golf stick. Saglit na ngumiti si Biki Hong at sinabi na malinaw naman ang dahilan, mas masakit ang tama ng bakal kaysa kamao.
Muling bumalik ang eksena sa kasalukuyan, kung saan humampas si Biki Hong gamit ang golf stick at pinabagsak si Hajuno. Tumama ito ng malakas at nagdulot ng sigla sa kanya, tila muling nabuhay ang matagal ng pananabik sa labanan. Inamin niya na matagal na niyang hindi ginagamit ang kanyang kasanayan sa boxing, at sa tagpong yon, naramdaman niyang muling sumigla ang dugo ng isang mandirigma. Kahit pa pinabagsak niya ang kalaban, ramdam niya ang pambihirang antas ng kakayahan ni Hajuno, isang boksingerong may likas na galing na bihira niyang makita. Sa sarili niyang isipan, inalala niyang hindi siya kailanman nag-aral sa ilalim ng sinumang guro, siya mismo ang nagturo sa sarili niya. At naisip niyang kung nagawa ni Hajuno ang ganoong antas ng galing sa sariling pagsasanay lamang, marahil ay iba ang pinagdaanan ng binata. Lumipat ang eksena sa nakaraan, sa kabataan ni Hajuno. Sa isang maruming mesa, nakaupo ang batang si Hajuno habang kumakain ng mag-isa. Ang kanyang ama ay galit, tinamaan siya sa ulo at ininsulto dahil sa paraan niyang kumain, sinasabing hawig siya sa kanyang ina. Paulit-ulit siyang sinasaktan, at sa murang edad ay natutunan niyang tanggapin ang mga suntok bago pa niya matutunan ang multiplication table. Araw-araw siyang nakaisip ng mga paraan upang makaiwas sa bugbog, ngunit lagi itong nauuwi sa kabiguan. Sa kanyang isip, paulit-ulit niyang naririnig ang mga salitang nagsasabing siya ay tulad ng kanyang ina, mahina, matigas ang ulo, at laging mali. Isang araw, habang naglilibot, nakakita siya ng magasin na may larawan ng isang boksingero. Doon nagsimula ang lahat, sinimulan niyang turuan ang sarili. Sa bawat suntok na kanyang inensayo, iniisip niyang ang kalaban ay ang kanyang ama. Sa bawat pag-ikot ng kanyang balikat at paggamit ng balakang, natutunan niyang ang lakas ay nagmumula hindi lamang sa bisig, kundi sa paninindigan. At nang siya ay tumuntong sa sekundarya, dumating ang araw na tuluyan niyang natalo ang kanyang ama. Wala siyang naramdamang pagsisisi o awa. Sa araw na yon, natutunan niyang ang mundo ay hindi nagbibigay daan sa mahina. Simula noon, naniwala siyang kailangan niyang mamuno, kailangan niyang maging dahilan upang yumanig sa takot ang iba. Sa kanyang pananaw, iyon lamang ang paraan upang makaligtas sa mundo. Muling bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Nakatayo si Hajuno, may sigarilyong nakasabit sa labi, habang unti-unting bumabangon mula sa pagkakabagsak. Nagpaalala ang quest window na ang kanyang potensyal ay papalapit na sa limitasyon. Ngunit sa sandaling yon, muling kumislap ang mensahe, matagumpay na nalampasan ni Hajuno ang hangganan ng kanyang lakas. Nagulat si Biki Hong nang makitang muling tumayo ang kalaban, buo pa rin ang loob. Muling nagliwanag ang quest window at ipinakita ang bagong card na natanggap ni Hajuno, ang Overlord's Descent.
Ipinapaliwanag nito na bahagyang tumataas ang lakas ng gumagamit habang pinapakawalan ang aura ng isang pinuno, na bumibihag sa mga kalaban sa paligid at nagpapahina sa kanilang resistensya. Sa bawat galaw, ang Overlord's Return ay nagbibigay ng dobleng atake, habang ang Overlord's Descent ay bumibihag ng mga kalaban. Muling nagliwanag ang paligid, nakita ni Biki Hong na ang kanyang mga binti ay binalot ng mga kadena ng enerhiya. Hindi siya makagalaw. Kasabay nito, ipinahayag ng quest window na ang mga kalapit na kalaban ay naapektuhan din ng bind effect, at bumaba ang kanilang endurance. Habang unti-unting lumalapit si Hajunu, wala nang magawa si Biki Hong kundi panoorin ang paglapit ng kalaban na tila isang halimaw na nagmumula sa dilim. Muling nag-activate ang Overlord's Return, at sa isang iglap, isang mabigat na suntok ang tumama sa mukha ni Biki Hong. Nagulat ang lahat ng saksi. Sa paligid, nagputukan ang sigawan ng dalawang panig, ang mga tauhan ng North Gangbakay ay nagpasimula ng opens iba laban sa West Gangbakay, sigaw nila ay pagpuksa sa kalaban. Agad namang gumanti ang mga kasapi ng West, sumigaw din ng laban. Habang nagkakagulo, isang binatilyo ang sumabat at tinawag na mga tauhan lamang ni Yanjo ang kabilang grupo. Agad siyang sinagot ng isa pa na sila naman ay mga tauhan ni Suyen Kim. Nagkasagutan, nagkainitan, at ang labanan ay tuluyang nagliyab. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Yihan kay Yoon Hyongji ng North Gangbakay. Kapwa matatalino at bihasa sa labanan ng dalawa, at sa pagitan nila ay tila may tahimik na pagkilala sa kakayahan ng isa't isa. Alam ni Yihan na kung magsasama si Yoon Hyongji sa West Gangbakay, mas magiging matatag ang kanilang hanay. Binanggit niyang tinalo na nila ang tatlo sa Central Lima ng North, at ang natitira na lamang ay sina Yoon Hyongji at Gintiho. Ngunit hindi nagtagal, pinabagsak din ng top dog ng West Gangbakay si Gintiho, at sa pagkatalo nito, si Yunjo ay naglabas ng matinding galit sa lahat ng bumuo ng kabiguan. Mabilis na gumalaw si Yoon Yong-hai, inatake ang kalaban, ngunit nakailag ito. Napansin ng kalaban ang bilis at lakas ng suntok ni Yoon Hyong-hai, malinis, kontrolado, at eksakto. Sa isang mabilis na paggalaw, sinubukan siyang sipain ni Joano gamit ang estilong kickboxing, ngunit mabilis itong na-block ni Yoon Hyong-hai at nagpatuloy sa walang humpay na palitan ng mga galaw. Ang tunog ng mga suntok at sipa ay umalingawngaw sa hangin, at ang bawat galaw ay parang sayaw ng dalawang bihasang mandirigma. Sa sandaling yun, malinaw na ang labanan sa pagitan ng North at West Gangbakay ay hindi na simpleng tunggalian, ito ay digmaan ng dangal, lakas, at paninindigan. Tahimik na nagbago ang ihip ng hangin sa gitna ng labanan ni Yoon Hyong-hai at ng kanyang kalaban. Sa bawat hakbang, maingat niyang sinusukat ang distansya, pinipili ang tamang sandali upang umatake.
Sinimulan niyang kontrolin ang agwat sa pagitan nila, itinatak sa isipan na ang una niyang tatargetin ay ang mga binti ng kalaban. Sa kabila ng marahas na tensyon sa paligid, nanatili siyang kalmado at matalas ang pagtantya sa galaw ng kabilang panig. Muling nagbitaw ng sipa si Yoon Hyong Hai, subalit agad iyong naharang. Mabilis na nabatid ng kalaban na isang pain lamang ang mataas na sipa. Sa gilid, taimtim na minamasdan ni Yihan ang tagpo, napansin niyang lumalapit ang kalaban upang kontrahin ang sipa, bagay na labis niyang kinaiinisan tuwing katunggali ay isang tusong manlalaban. Muling sumugod si Yoon Hyong Hai, target ang binti ng kalaban, subalit sa bilis ng galaw ng kabilang panig, bumaba ito at nagsimulang gumamit ng mga kumpas na tila kahawig ng boxing. Sa sunod-sunod na bugso ng galaw, mabilis na natukoy ng kalaban na ang estilo ni Yoon Hyong Hai ay kahalo ng mabilis na kamao at magaan na hakbang, na higit na pabor sa kanya bilang isang kickboxer. Ginamit niya ito upang palawakin ang pagitan at itutok ang atake sa tadyang. Muling umatake si Yoon Hyong Hai ng suntok, sabay sipa, ngunit inikat ng kalaban ang katawan at tumama ng siko sa pag-ikot. Mabilis na nakailag si Yoon Hyong Hai at lumayo, pinatunayan ang bilis ng kanyang reflex. Subalit sa loob-loob ng kalaban, batid niyang hindi lamang sa liksi nakasalalay ang pag-iwas na yun, nagawa yun ni Yoon Hyong Hai dahil sa kakayahan nitong unawain ang bawat posibleng galaw ng laban. Tahimik na pinagmasdan ni Yihan ang pamamaraan ng kalaban. Napagtanto niyang marunong itong magpanggap, una ay parang boksingero, ngunit bigla na lamang susundan ng likong siko. Sa isip ni Yihan, malinaw na hindi siya dapat magtiwala sa taong ganoon. Tinasa niya ang kakayahan ng kalaban at napagtanto niyang tulad niya rin ito, isang mandirigmang bumabawi sa kakulangan ng lakas sa pamamagitan ng katalinuhan. Sa kanyang isip, alam niyang sa laban na ito, kung sino ang may mas maraming taktika, siya ang mananaig. Nagpatuloy ang kanilang sagupaan, gumanti ng sipa si Yihan, umatras sandali, at muling umatake ng likong siko. Ngunit sinalubong yun ng kalaban sa pamamagitan ng isang mabilis na likong kamao. Nagpalitan sila ng hampasan, umiwas, at muling nagtagisan ng bilis. Nang akalain ni Yihan na nakaligtas na siya, biglang bumalikwas ang kalaban at muling sumugod. Ngunit hindi yun isang atakeng layuning tumama, isang pain lamang upang mailapit siya sa pader at mapigilan ang paggamit ng kanyang mga sipa. Sa puntong yun, natanto ng kalaban ni Yoon Hyong Hai ang taktika, ang ikulong siya sa masikip na espasyo kung saan limitado ang kilos ng mga paa. Ngunit alam din ni Yoon Hyong Hai ang kanyang kahinaan, kaya't naghandang salubungin ang atake. Sa biglaang paglapit, umangat ang kamao ng kalaban, tumama sa mukha ni Yihan, at sa isang iglap, tumigil ang paligid. Sandaling bumagal ang oras habang pinagmamasdan ni Yihan ang kalaban na lumalapit, mahigpit ang kapit sa kanyang kwelyo. Mula roon ay inihayag ng kalaban na ang tanging sinanay niyang sining ay ang Kudo, isang sistemang labanan na nagmula sa Japan, pinagsasama ang mga teknik ng judo, karate, at iba pang mapanganib na galaw sa lansangan. Nabigla ang mga kasapi ng West Gangbuk High sa nakita. Sa kabilang panig, ang mga miyembro ng North Gangbuk ay hindi rin makapaniwala sa nasasaksihan. Isang binatilyo sa pulang damit ang napabulala sa gulat, iniisip kung bakit hindi na isagawa ni Yoon Hyong Hai ang perpektong paghagis sa balikat. Ngunit bago pa man makabawi, mabilis na nakapwesto si Yihahan sa kanyang likuran, mahigpit na kinapit ang leeg nito. Sa kanyang kamay ay kumislap ang matutulis na singsing na tila nagbabadya ng kamatayan. Ipinaalala ni Yihahan ang sinabi ng kalaban, na isa lamang ang alam nitong sining ng pakikipaglaban. Noon ay natauhan si Yoon Hyong Hai na hindi niya kayang ihagis ang kalaban, at bago pa siya makagalaw, tumutok na sa kanyang leeg ang matutulis na singsing. Sa sandaling yun, humingi ng paumanhin si Yihahan, waring nagsasabi na ang kudo ay isa lamang sa mga posibilidad na kanyang pinaghandaan. Napagtanto ni Yoon Hyong Hai na muntik na siyang mapuruhan, at sa isip nito, inamin niyang ang sobrang pagdududa at kawalan ng tiwala ang nagtulak sa kanya sa pagkatalo. Mabilis na sinundan yon ng matitinding suntok mula kay Yihahan. Sunod-sunod na tumama ang mga ito hanggang sa bumagsak si Yoon Hyong Hai sa lupa, lupaypay at duguan. Umupo si Yihahan sa tabi nito, mahinaong nagbukas ng sigarilyo, at malamig na ipinaliwanag na sa tunay na laban, walang saysay ang mga dahilan, ang tanging mahalaga ay kung sino ang nakatayo sa dulo. Sa kabilang banda, isang binatilyo na nakasuot ng itim na damit ang mabilis na lumapit kay Ginti Hyo, dala ang isang mabigat na balita na tila magpapabago sa takbo ng buong labanan. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.